Manluloko, mapagsamantala at higit sa lahat mamamatay tao yung Magnus Illusorio na yan. Kaya kung ako sa inyo, hinding-hindi ko iboboto yan at wag na wag niyong bibigyan ng pagkakataon na bigyan ulit ng kapangyarihan para mangwalangya. At sa kapwa ko, mga nabiktima, ito na yung pagkakataon para maging matapang tayo. Sama-sama nating ilabas lahat ng baho ng Magnus na yan. Hanggang dito na lang po muna yung live namin ngayon. Ang huling hiling ko lang po sa inyo, ipagdasal niyo po kaming lahat na hindi po kami mamatay ngayon. Thank you.
Wait. Huwag mo muna stop yung live stream. May gusto ko sabihin.
What is he doing?
Jared, don't!
I am Jared Ilusorio, brother of Mayor Magnus Ilusorio. Kaya po ako humaharap sa inyo ngayon is because I wanna tell you all the truth. Totoo po ang lahat ng sinasabi ni Gigi. Pinagbantaan ng kuya ko ang buhay ni Allison at ng kapatid niya. At siya rin ang nag-utos na ipapatay si Gigi at ang nanay niya.
Papatayin kita, Jared. Pati kapatid mo, tinalo mo!
Gusto ng kuya ko na mawala si Gigi at Aling Luisa noon para patahimikin sila. Because we, your so-called elite squad, scammed Gigi Robles para makuha ang pera at bahay niya. I deeply regret na naging parte pa ako ng panggagancho ng kuya ko. Dahil hindi to deserve ni Gigi. Because she is the kindest person na nakilala ko. Gigi, again, I am really sorry. I'm sorry kung wala akong nagawa para iligtas yung babaeng mahal ko against the hands of my brother. Pero kung ako ang tanging paraan para makulong siya, then hindi na ako magdadalawang isip. Dahil alam ko pag nakulong siya, matitigil na ang kasamaan niya. At wala na siya mabibiktimang ibang tao. At handa rin ako makulong para pagbayaran ang mga kasalanan ko, Gigi. Ang hindi ko lang kaya paghandaan ay ang isipin na tuluyan ka na mawawala sa buhay ko. But I deserve all of it. I just hope na sana mapatawad mo ako.
Can't believe Jared did that.
Kinukuha lang niya yung simpatya ng mga tao para mahugasan yung kasalanan niya.
At our expense! Walang hiya ka, Jared. Pati sarili mo kapatid, tinalo mo. Ano? Nahanap mo na sila, Allison?
Hindi pa po, Mayor eh. Pero nakatanggap po ako ng tawag. Alam na natin ngayon kung saan sila nagtatago.
Sige, maganda ka. Pupuntahan natin sila.
Sasama kami ni Blair.
Gusto din namin gumanti kay Gigi.
Hindi na. Dahil oras na mahanap ko sila, hindi na sisikatan ng araw yung mga walang hiyang yun.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.